Hindi lamang sina Andres Muhlach, Ashtine Olviga, at Rabin Angeles ang mga bida ng Ang Mutya ng Section E na dadalo sa Section E Nation. Ang Section E Nation ay ang dalawang araw na Ultimate Fan Meet sa ika-isa ng Mayo at ikalawa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima sa New Frontier Theater, Cubao, Quezon City. Makikisaya rito ang lahat ng mga artista ng hit series ng Viva One. Bukod sa lead cast, may partisipasyon sa Section E Nation ang supporting cast na malaki ang kontribusyon sa tagumpay ng Ang Mutya ng Section E. Kasama ang mga singer-actor na sina Ethan David, Charles Law, Michael Keith at Derick Ong, mga miyembro ng P-pop boy group na G A T. Kasama ang singer na si Hans Paronda, ang grupong G A T ang nagpasikat sa mga kantang Huwag Ka Nang Humirit, Marikit, at Daleng-Dale. Ang Daleng-Dale ay trending dance challenge sa social media na nananatili sa top ten ng Spotify Philippines Viral Hits Chart. Kasama rin sa magaganap na Section E Nation fan meet sina Andre Yllana, Frost Sandoval, Heart Ryan, Yanyan De Jesus, Kurt Delos Reyes, Angela Muji, Sara Joe, Jastine Lim, Rafa Victorino, at Martin Venegas. Naroon din sina Sam Shoaf, Keagan de Jesus, A J Ferrer, Daniel Ong, at Kyosu Guinto. Mga contract star ng Viva Artists Agency ang mga nabanggit na young star. Sumailalim sila sa matinding pagsasanay sa pag-arte, pagkanta, at pagsasayaw. Naniniwala ang kanilang home studio na sila ang mga susunod na artista na magiging idolo ng mga kabataan tulad ng Bigot Stars na pinasikat ng Viva noong dekada twenty eighty, sina Aga Muhlach, Herbert Bautista, J C Bonnin, at Raymond Lochenko. Ang Ang Mutya ng Section E ay isang patunay ng husay ng Viva sa pagpapasikat ng mga artista na nagawa nila kina Anne Curtis at Sarah Geronimo. W H O S A S H T I N E O L V I G A. At ngayon, nabigyan naman ng pagkakataon si Ashtine, na nagumpisa ang showbiz career noong twenty sixteen. Nagsimula si Ashtine bilang mang-aawit na sumali sa reality singing competition na Born to be a Star. Naging miyembro rin siya ng Viva Girl Groups na U G, You Go Girls, Pop Generation, Team A, at Litz mula twenty seventeen hanggang twenty twenty-two. Bago sumikat sa kanyang karakter na J J sa Mutya ng Section E, lumabas na noon si Ashtine sa mga supporting role sa Miss Granny, Marita, Sunny, at Road Trip bago siya pinili ni Viva Chairman Vicente Boss Vic Del Rosario para magbida sa Ang Mutya ng Section E. And the rest is history.